Nasa loob na ngayon ng secret room si Kang Taesan. Paulit-ulit niyang trini-trigger ang mga arrow traps. Bawat minuto ay mas dumadami pa ang palasong papunta sa kanya. Sinasadya niya ito upang makapag-ipon ng mga palaso. Kung sa iba ay isa itong pagsubok, para sa kanya ay isa naman itong libreng supply ng items. Mahal ang presyo ng mga ito kung bibilhin niya pa sa shop, kaya maganda ang pagkakataong ito para makalibre siya ng items. Iba't ibang uri ng mga palaso ang nakukuha niya mula rito, gaya ng poison at paralysis arrow na hindi mo basta-basta makukuha sa shop. Nang matapos na siya sa mga traps, bumalik ulit siya sa simula para mas makakuha pa ng mas marami. Paulit-ulit niya itong ginawa hanggang sa makapag-ipon siya ng daang piraso nito. Mukha man siyang nandadaya, napakasulit naman ito sa pakiramdam ni Kang Taesan. Nang matapos na siyang mag-ipon, oras na para harapin niya ang pinakamahalagang bagay sa loob ng silid na ito. Kung tutuusin, madali lang itong mapupuntahan ni Kang. Ang kailangan niya lang gawin ay gamitin ang kanyang kalasag. Pero mas ninais ni Kang na hindi ito gawin at mas pahirapan pa ang kanyang sarili sa pag-ilag at pagsalag sa mga palasong ito. Dahil ang mga mahihirap na aksyon at sitwasyon ito ay magbibigay sa kanya ng mga bagong skills o di kaya naman ay magagawa nitong mapataas ang antas ng mga skills na meron na siya. Patuloy niyang hinarap ang mga palasong ito ng buong tapang. Gumamit siya ng iba't ibang skills gaya ng improved senses at deflection. Madali niyang nalagpasan ang mga ito hanggang sa marating na niya ang final trap. Base sa pattern, inaasahan niyang sampung palaso ang ilalabas nito. Pero laking gulat niya nang biglang nagbago. Labinlimang palaso ang nasa harapan niya ngayon. Ang ilan dito ay nagawa niyang saluhin at salagin, pero sa dami ay mukhang may makakalusot. Kaya sinakripisyo niya ang kanyang kamay at ito'y kanyang pinansalag. Paralisado na ngayon ang kanang kamay niya, dagdag pa dito ang bleeding effect ng tumamang arrow sa kanya. Kakaiba ang nararanasan niyang sakit ngayon. Pero kahit ang pangyayaring ito ay may ibinungaring maganda. Dahil dito, nagkaroon siya ng bagong skill na pain reduction. Hindi man ito mukhang malakas na skill, malaki ang maitutulong nito para sa mentalidad ni Kang sa tuwing siya'y makikipaglaban. Halos mahigit kalahati ng kanyang buhay ang nawala sa pangyayaring ito. Kaya't binendahan muna niya ang kanyang kanang kamay upang mabawasan ang sakit na kanyang nararamdaman. Hindi naman niya balak pang sagupain ang mga traps na ito pabalik, kaya't pinuntahan na niya ang switch na makakapagpatigil dito. Nang mapatay na niya ito, pinuntahan na niya ang baul. Binuksan niya ito at ang kanyang nakuha ay isang maliit na staff. Hindi siya makapaniwala dahil ang ganitong gamit ay nakukuha lamang sa ikasampung palapag ng hard mode.
Tinatawag itong The Staff of Flames, na may kakayahan itong mag-cast ng basic fireball. Noong panahon pa man, napakahalaga na ng magic na ito kumpara sa iba. Mukhang malayo talaga ang agwat ng solo mode sa ibang modes ng Labyrinth. Bihira lang makapasok si Lita iyon sa mga secret rooms, kaya wala siyang mapagkumparahan o makunan ng impormasyon para dito. Lumabas na siya ng secret room, agad naman siyang sinalubong ng isang big rat. Pero kahit hindi niya magamit ang isa niyang kamay, madali na lang niya itong natalo dahil napakalaki na ng agwat ng kanilang level. Bumalik na siya sa Fountain of Life para pagalingin ang kanyang sarili. Muli niyang tinignan ang mga skills na nakuha niya sa pagkakataong ito. Di man malakas ang iba rito, pero sa oras na mapataas na niya ang antas nito, siguradong malaking bagay ang mga ito. Nakuha rin niya ang skill na Unyielding Will na may kakayahang i-ignore ang mga injury mo habang nakikipaglaban. Tinignan niya rin ang Staff of Flames na nakuha niya. Bukod sa Fireball, kayang mag-apply nito ng status na burn sa tatamaan nitong target. Ngayong nakuha na niya ang mga kailangan niya sa ikaunang palapag, oras na para pumunta siya sa ikalawang palapag. Pero bago yon, kailangan niya munang talunin ang boss monster sa palapag na ito. Muli niyang nakaharap ang Giant Rat dati, ngayon nasa ikasampung palapag ng easy mode na lang ito. Naalala niya pa na maraming mga taong napahamak sa pakikipaglaban sa monster na ito. Gayunpaman, inaasahan na ito ni Kang. Hindi man lang siya nakaramdam ng kaba nang makita ito, at nag-umpisa na siyang maghanda sa pakikipaglaban. Ang Giant Rat ay napakahirap talunin. Lalo na't siya ang unang kalaban sa Labyrinth sa solo mode. Kaya naman kailangan talaga ni Lita iyon ng matinding plano para mapatumba ito. Dahil alam niyang hindi ito makakaalis sa kanyang pwesto, pinuno niya ng langis ang buong silid at sinindihan ito. Napakagaling ng estratehiyang ito, lalo na kung may marami kang oras. Sa sitwasyon niya noon, matatawag mong perpekto ang kanyang naging plano. Pero hindi ito ang laban na nais makita ng mga gods sa loob ng labyrinth. Kung gusto mong lumakas, kinakailangan mong magpakita ng halos perpektong laban. Naghanda na si Kang Taesan para lumaban. Inilabas niya ang Staff of Flames at nagcast siya ng skill na Fireball. Nagsimula nang maipon ang apoy sa paligid ng staff. Bago pa man siya malapitan ng Big Rat, naubos na niya ito. Napaatras ang Giant Rat at unti-unting nasusunog. Gumana na ang skill effect ng burn. Agad naman niyang nilabas ang kanyang pana at ang mga palaso na nakuha niya sa secret room. Una niyang ginamit ang poison arrow, pero hindi tumalab ang effect nito sa Giant Rat, kaya sinubukan niya ang paralyzing arrow. Natamaan niya ito at hindi na makagalaw ang Giant Rat sa loob ng sampung segundo dahil sa effect ng arrow na ito. Sulit na sulit naman si Kang sa mga nakuha niyang mga arrow na ito. Paulit-ulit niyang ginawa ang estratehiyang ito.
Nilalabas niya rin ang kanyang kalasag pang-atake para mag-level up ang kanyang mga skill dito. Halos wala ng challenge ang laban na ito dahil hindi na makaporma ang Giant Rat. Ganun pa man, may hangganan ang estratehiyang ito. Kapag umabot na lang sa twenty porsyento ang buhay ng Giant Rat, gagamitin na nito ang kanyang Berserker mode. Maraming nasawi noon na kasamahan ni Kang dahil sa pangyayaring ito. Habang nasa Berserker mode, hindi na ito tinatablan ng mga status effect kaya ang mga paralysis arrow at iba pa ay nawawalan na ng silbi. Nang magsimula na ang second phase ng halimaw, alam na ni Kang na hindi na siya makakaiwas sa labang ito. Nilabas niya ang kanyang kalasag at harapang nilabanan ang Giant Rat. Nagpatuloy ang palitan ng kanilang atake hanggang sa maramdaman ni Kang na hindi kakayanin ng katawan niya ang ganitong laban. Kaya't nilabas na niya ang kanyang espada at ginamit ang skill na apnea. Nakapagtamo siya ng paulit-ulit na atake dito pero nakabawi din sa kanya ang Giant Rat. Malaki ang naging damage nito sa kanya at alam niyang hindi niya kayang magpatuloy na makatanggap ng ganitong pag-atake. Kaya't mas naging agresibo pa siya sa mga pag-atake niya. Kalkulado niya ang bilang ng atake na pwede niyang matanggap, kasama na rin ang mga atake na kaya niyang ilagan gamit ang skill niyang dodge. Kaya't bago pa niya marating ang kanyang limit, dapat matapos na niya ang laban na ito. Muli siyang umatake at ginamit ang skill niyang counter, at nakapagtala siya ng malaking damage sa Giant Rat dahil dito. Ang atake niyang ito sa Giant Rat ang tumapos sa kanilang laban. Tuluyan nga ngang natalo ni Kang Taesan ang Giant Rat, pakiramdam naman niya ay mas naging madali ito kaysa noong nasa easy mode labyrinth pa siya. Nagsimula nang maglabasan ang mga window system at sinasabing tumaas ang kanyang mga stats. Kasabay nito ay tumaas din ang kanyang level, dahilan kung bakit nanumbalik siya sa full health. Dumating na rin ang mga rewards sa pagkakatalo niya sa boss ng ikaunang palapag. Nakakuha siya ng mga potions na kayang permanenteng itaas ang kanyang stats. Ang mga ito ay napakahirap makuha kahit nasa ikalimampung palapag ka na. Ininom na niya ang mga ito. At tinignan ang kanyang stats sa window system. Napansin niyang napakalaki ng inangat ng kanyang pangunahing mga stats gaya ng strength, intelligence, at agility. Hindi naman siya makapaniwala sa taas ng stats niya ngayon. Noong nasa easy mode labyrinth pa lang siya, ay kung ano-anong method ang kanyang ginawa mapataas lang ang mga ito. Nakakuha din siya ng skill na dodge at counter sa ikaunang palapag, mga skill na napakalaki ng pakinabang sa pakikipaglaban niya sa mga halimaw. Bigla naman niyang naalala ang post niya sa community board at nang kanyang itong tignan, ikinagulat niya ang naging resulta.
Nadatnan ni Kang Taesan na nagkakagulo ang mga tao sa community board. Nagtatalo sila kung ligtas ba talaga na pumunta sa Fountain of Life. Merong sang-ayon sa tutorial na pinost ni Kang gaya ni Lee Taeyon. Pero meron din namang nag-aalinlangan sa mga nakabasa nito. Hati ang opinyon ng mga adventurer sa pinost na tutorial ni Kang, pero meron na ring ilan ang nakapunta sa Fountain of Life. Malayong malayo naman ito sa community board noong unang buhay ni Kang. Dahil ang dating community board ay punong-puno ng mga post na tungkol sa pagdurusa ng mga adventurers. Walang sumiseryoso noon sa mga post ni Kang Taesan dahil nasa easy mode lang siya. Ang madalas mo lang makita noon ay mga desperadong post o mga post ng mga adventurers na nawalan na ng pag-asa. Sa lahat ng tao sa solo mode, tanging si Lee Taesan lang ang natirang matatag. Natutuwa naman si Kang Taesan dahil kahit magulo ay mas buhay naman ngayon ang community board. Mukhang malaki na ang pinagbago nito kaysa dati, siguro ay dahil na rin galing sa isang solo mode player ang mga nasabing tutorial. Pinagmamasdan na ni Kang Taesan ang lagusan papunta sa ikalawang palapag. Suot ang kanyang bagong martial artist gloves, handa na siyang harapin ang bagong hamon na ito. Pinuna noon ng shopkeeper ang pagbili ni Kang ng gloves na ito dahil alam niyang hindi naman ito nakikipaglaban gamit ang kanyang kamao. Pero sa huli, napagtanto rin niya na natutunan na ni Kang ang Iraq weapon art. Kinagulat naman ni Kang na alam ito ng shopkeeper. Natural naman ito dahil parehas silang dalawang nakulong sa labyrinth na ito. Alam din ng shopkeeper na nais makita ni Kang ang blacksmith sa mas malalim pang mga palapag. Mukhang nahahalata na niya na isang regresor si Kang Taesan. Ang tinutukoy niyang blacksmith ay ang misteryosong taong nagngangalang Hafran. Sinabi noon ni Lee Taeyon na hindi niya makakayanan magpatuloy noon sa pagtapos sa labyrinth kung hindi niya ito nakilala. Alam ni Kang na makikita si Hafran sa malalim pang palapag ng labyrinth. Patuloy siyang bumababa sa parang walang katapusang hagdan pababa. Pero nang makita na niya ang dulo, tumambad sa kanya ang isang maaliwalas na lugar. Ang reward sa pagkatalo sa boss monster sa palapag na ito ay Mana Enhancement Potion. Napakara ng potion na ito dahil hindi mo ito mabibili sa shop. Nagulat naman siya nang biglang tinadtad siya ng notification window at binaha ng mga mensahe ng ibang adventurers. Lahat ng ito ay gusto siyang makausap ng personal. Tumatawag naman si Jun Hyuk kay Kang. Sakto ang pagkakataong ito dahil mautusan niya ito na kumausap sa iba pang mga adventurers. Tinuturing naman siyang tagapagligtas ni Jun kaya sinunod niya kaagad ito. Hindi inaasahan ni Kang na seseryosohin ng ibang adventurers ang isang post mula sa isang estranghero. Sinabi niya ito kay John pero pinaliwanag naman ito na wala na silang magagawa dahil nagsisimula na silang mawala ng pag-asa. Kung hindi ka papasok sa loob ng labyrinth, siguradong magugutom ka.
Maski ang gatekeeper ay hiningan na ng pagkain ni Jun pero hindi siya pinansin nito. Sa sobrang kagutuman, ginusto na lang niyang tumakbo sa loob ng labyrinth at kainin ang anumang makikita niya sa loob nito. Sa gitna naman ng kanyang pagdurusa, nakita niya ang post ni Kang Taesan. Ito ang nagbigay pag-asa sa pinanghihinaan ng loob ni Jun. Wala man itong bigat kay Kang, pero sa iba, napakalaki ng epekto ng post niyang ito. Si Lee Taeyon ang kauna-unahang nakagawa ng tutorial ni Kang. Inaasahan naman ito ni Kang dahil nagawa nga ito dati ni Lee ng mag-isa. Dalawa naman sina Lee at John na nakatapos ng Big Rat Hunt tutorial na ito. Unang beses niyang marinig ang pangalan ni Jun, kaya iniisip niya na namatay ito dati dahil sa pagiging desperado nito. Pero mukhang talentado si Jun dahil gaya ni Lee, nalagpasan na niya ang Big Rat Hunt. Ngayon, ipinasa na ni Kang kay Jun ang impormasyon tungkol sa N P C na si Inchar. Sinabi niya na bigla na lang itong atake, pero kung malalagpasan nila ito, may makukuha silang reward mula dito. Sinabi din niya na sabihin niya ito sa lahat, lalo na kay Lee Taeyon. Nagtataka naman si Jun kung bakit parang binubunyag ni Kang ang lahat sa kanila. Dahil kahit magkakasama nilang tinatapos ang labyrinth, bandang huli ay magkakakumpetensya pa rin silang lahat na manlalaro sa loob ng labyrinth na ito. Binasag naman ni Kang Taesan ang ideolohiyang ito ni Jun Hyuk at sinabing walang sense ang iniisip niyang ito. Dahil ang katotohanan ay pare-pareho nilang kailangan ang isa't isa para maipagtanggol ang kanilang mundo sa nalalapit nitong pagkagunaw. Dinagdag pa niya na kahit na i-post niya ang mga nalalaman niya, sila pa rin ang kikilos para magawa ito. Iniwasan lang din niyang may mapahamak sa mga simpleng bagay na mga adventures. Napag-isip-isip na rin ni Jun ang naging kababawan niya. Binanggit din niya na maski ang mga nasa ibang mode ng labyrinth ay nakikipag-usap din sa kanya. Pinuri naman siya ni Kang dahil sa trabaho niyang ito. Naging instant secretary o spokesperson na niya si Jun mula ngayon. Magiliw naman itong tinanggap ni Jun ng buong puso. Nagsimula nang maglibot si Kang sa ikalimang palapag. Sinasabi ng ilan na ito talaga ang kauna-unahang palapag sa loob ng labyrinth dahil ang una ay naglilingkod lang bilang tutorial. Ang lugar na ito ay pinamumugaran ng mga goblins. Pumasok na si Kang para harapin ang mga ito. Magsisimula na ang kanyang pakikipaglaban sa mga goblins.